Yung kayong dalawa nitong araw, mayroon ba kayo natutunan? Wala?
Meron, dami.
Mayroon?
Dami nga eh.
Oh.
Dami kasi, daming gawa.
Oh.
Paano kalasin yung hindi yung matitigas?
Oh. Siguraduhin niya talaga yan. Kaya ang customer nasa gilid, oh. Ako talaga magbayad sa ginagawa niya yan. <laughs> Makabayad tag di oras niyan. <laughs>
Mura Pinocchio ba?
Alam mo, itong usos probinsya niya eh.
Eh, yung sikat doon sa kabila eh.
Banda sila lang. Good evening, good evening. Nagbabasa ako ng ano mga kapawis. Nagbabasa ako sa mga comment, no? Mga comment. Atay, uliray. Atay mga basher, walang ginagawa kung hindi sisiraan ka sisiraan. Sabihin, sabihin sa atin mo lang alam. Tanungin mo nga yung mga trainee dito. Saan ka pa maghahanap niya, no? Itanong niyo sa mga trainee members yan. Yung mga trainee, nung mag-trainee. Lahat sila dito nag-trainee ah. Di ba? Itanong niyo sa mga trainee. Trainee pa lang ha. Gilibre ko pa ng tutorial yan. Libre ha. Hindi, hindi niyo iniisip. Kayo, magagawa niyo yan? Ako mismo, nagbibigay ng libreng tutorial. Tinuturuan ko pa yan. Pero ako ang nagturo, ako pa nagbabayad. Saan kayo makahanap ng amo ganyan? Saan kayo makahanap ng may-ari ng shop ng ganyan? Tinuturuan kang matuto ka. Actual yan. O, di ba? Nag-aksaya ako ng oras magturo yan. Pero ako pa ang nagbayad sa kanila. Kayo mga basher, saan mga utak nyo? Nagagawa, nagagawa nyo ba yung ginawa ko? Yung iba nga hindi magturo kasi takot kasi pag natuto, magkaroon ng kompetensya. Di ba? Ako hindi ko iniisip yan. Basta turo ng turo na ako hanggat abot ang aking makaya. Panoorin yung mga video yung ipanturuan ko. Ilan na yung ng dalawa mga seryoso. Yung isa, machine operator yan. Ino-operate niya. Kursunada siya matuto. Eh, hindi ka tumanggap na bigyan ng pera. Eh, sabihin na malaki daw. O, bibigyan ko. Kasi basta mayroon ako, abutan ko. Yung isa, o saan ka makahanap yan? Nag-train, ah, nag, nag-trainee pa yan ha. Tinuturuan ko. O kumikita, minsan four hundred, three fifty. Saan ka makahanap yan? Itanong niyo sa mga training, followers ko man yan. Diba? Proud na proud na ako sa kanila eh. Na nagsisikap sila eh. Diba? Hindi maiwasan na medyo talagang ako may pagka-stricto minsan magturo. Pero para sa hindi naman nagagalit. Basta tinuturo ko lang ganito. Pumunta tayo dito para mag-training, para matuto. Sundin mo yung instruction ko. Sundin mo yung turo ko. Pag natuto ka na, ayan, i-adapt mo yan, i-adapt mo yan sa sarili mo. Para maging mamaster mo sa sarili mo.
Sus. Bira ka ng bira sa akin. Okay lang mag-chat sa comment section. Eh, mayroon bang nag-chat chat back sa akin? Mumurahin ka pa. Ang sama naman, ang sama naman ugali niyo. Wala na kayo naambag sa lipunan. Tapos, ganun pa gagawin niyo sa akin. Los-los niya eh.